Sa mga mahilig sa mga pampaswerte, sasamahan pa po natin ito ng mag-asawang duwende. Alam niyo po ba mga bossing na ito po ay isa sa mga bertud na kailangan ay meron po tayong pampaswerteng ganito. Nung ito po ay nakita ko, pagmasdan niyo po mabuti, nung nakita ko ito ay pumalakpak ang tenga ko. At talaga namang nagtigisa agad kami ng mister ko. At syempre, ay dinami-damihan ko to kasi alam niyo po ba, ito po isa sa mga proven na napakaswerte. Natatandaan ko, meron akong kaibigan na alam niyo po ba, nagsimula yan sa scratch talaga. Wala po talaga siya mga bossing. Nagkaroon po siya ng mag-asawang duwende. Alam niyo po ba mga naganap? Nako mga bossing, noong dati-dati, sablay rin po yan ang sablay. Naglako pa nga po yan ng mga kakanin, naglako rin po ng ice candy, lahat na po ng mga pwede niya itinda, banana cue, kamote cue, pero sablay po siya ng sablay. Alam niyo po ba, minsan na siya po ay nagkaroon po nito. Siya po ay nagtataya. Tumama po siya. Alam niyo po ba, big time kaagad ang kanya po mga pinasok na negosyo. At ngayon ay, Diyos ko po, hindi na siya milyonarya, bilyonarya na po siya mga bossing. At kaganda-ganda ng bahay. Kaya nung nakita ko to, ay Diyos ko, nagningning ang mata ko. Sabi ko, wow! Gusto ko rin ito. Ayan. Ngayon po mga bossing, kung kayo po isa sa mga nagnanais nito, ito po ay mas mas special pa po siya. Ito pong mag-asawang duwending ito ay napaka-special pa. Ayan, hindi po siya magkasya dito. Meron ako pinaglagyan dito kanina. Nakalagay po to sa bote na may bigas, na may mga durog na dahon ng laurel at ganoon din po ang clove. Sinamahan din po siya ng iba't ibang klase ng stone, kagaya po nitong ating 5 elements. Kasama rin po siya para super swerte po siya. At sinamahan din po natin siya ng lavender para kumbaga kalmado ka, relax ka sa lahat ng bagay. Kasi alam niyo po ba, kapag kayo nape-pressure sa mga kung ano man pong bagay ang inyong mga tinatahak sa ngayon, ay lalong kumbaga, lalong instant na lumapit ay swerte, negative po yan. Kaya sasamahan natin ng lavender. Kasama na rin po siya doon sa garapon na yan. Ngayon po mga bossing, or kaya sasamahan ko po siya ng isang ganito. Tapos kung kayo po'y aalis, ialisin nyo lang siya sa bahay po niya kasi kasama po yun sa bahay doon sa garapon. Na naandun na po lahat-lahat ang mga pampaswerte pinagsama-sama para super effective po siya mga bossing. At ito po mga bossing ko ay binabad ko na sa tubig ulan. Ganon din po nito sinabayong. Sabay-sabay po yan. Kaya sobrang busy ko at hindi po ako nakapagpa giveaway. Isasabay ko na po ito sa Apple Paguio 7 ang ating pong parapol para isang bunutan na lang. Isang drop na lamang po mga bossing. Kaya para, kumbaga hindi po, kumbaga kasi time is gold mga bossing, lalo-lalo na ako kung iko'y maraming racket sa buhay. Ngayon po mga bossing, oh, ito na. Halimbawa ay kayo po'y may lakad at gusto nyo kayo swertein, isama nyo ang ating dalawang mag-asawang duwende. Ilagay nyo lamang po siya dito, isasama ko po ito, doon nyo lamang po siya ilagay. Ito po ay napakabango mga bossing, itong lavender na ito. Ito po ay dalhin nyo kahit saan man kayo tutungo. Or kaya gumawa po kayo ng isang pulang tela, doon nyo po siya ilagay kung ayaw nyo isama itong lavender. Ito po mga bossing ko, ang mag-asawang duwending ito ay isa sa mga napakaswerte. Kung kayo po mga bossing ko ay may mga holy water or kaya may mga langis po kayo na pampaswerte, yung mga mababango, ikuha nyo lang po dito yan sa ating pong Mag-asawang duwende. Ayan po mga bossing ko ay proven na napakaswerte. Kumbaga, pang-attract lalo na ng kasaganahan. Tapos mas pinaswerte pa natin dahil binigyan natin sila ng bahay. Yun nga po ay nasa isang garapon po siya na nandoon na lahat-lahat ang mga pampaswerte. At kung kayo po gusto nyo po mga bossing ko ay lagyan nyo rin siya ng konting tsokolate. Yung konting-konti lamang, panlaglag, pang-alay doon sa loob ng ating garapon na may bahay po niya. Ito po isa sa mga proven na napakaswerte. Kung ano man ang transaction po ninyo, ay dalhin nyo siya kahit saan man kayo tutungo pala, palagi po kayong suswertihin. Kung kayo po mga bossing ko ay wala pa nito, ay nako, mas mainam na meron po kayong ganito na mag-asawang duwende. Ang dulot po nito ay walang humpay na swerte. Pangkalahatang swerte po ito mga bossing ko. Kaya kung kayo po mga bossing ko ay nagnanais, i-research nyo lamang po ang Apple Paguio pampaswerte. Halos lahat po ay nandyan po, i-display po natin. Ngayon darating na 2021 ay wala na kayong hahanapin pa. Mapaganito, mga pandekorasyon, pambitbit kahit saan kayo tutungo. Ganon din po yung mga pang sapunsuy, ganon din po ang mga herbal. Nagmula sa mga kalikasan, yan po ay halos lahat ay nandyan na, i-display po natin yan dyan para mag-flow po sa atin ang kaswertehan at lahat ng mga negatibong yan ay humawi sa ating dadaanan at i-welcome po tayo ng kasaganahan. Kaya kung kayo po naniniwala, ay siya mga bossing ko, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Aba, eh, mainam na meron po tayong ganito. Yun lang po guys, salamat po.